Magandang umaga guys. Lalabas nga pala ako guys at para bumili ng pandesal. Mag-aabang ako ng pandesal dun sa labas guys kasi may naglalako dito sa barangay namin ng pandesal. Ayan guys, may dumaan na ng pandesal. Bibili rin akong pandesal te. Hintayin mo na lang bumalik kasi bibili rin ako. Nakalampas yung aking... Lumampas eh, may bumili kasi sa tindahan ko kaya umuwi muna ako. Ayan guys, may dumaan ng pandesal nakapasok dun sa village. May bumili kasi sa tindahan ko kaya umuwi muna ako. Puntahan ko na lang guys kasi nga naiinip akong maghintay. May gagawin pa ako dun sa bahay namin. May bibili pa doon! May bibili rin! Pumasok na ako, may gusto pang bumiling isa dun sa labasan namin. Oo, kuya, yung medyo tosta kuya. Kuya, tosta ha. May nagro-rolling kasi dito pandesal dito sa barangay namin. Ayan guys, nakabili na ako. Butit paglabas ko ng bahay namin, napansin ko agad na pumasok siya dito sa village. Ayan guys, kape tayo guys. Maglilista rin ako ng ano ngayon guys kasi may naghulog sa akin kay aga-aga. Ayan guys, umagang umaga may naghulog na agad sa akin ng mga pinapautang kong gamit sa bahay. Yung naghuhulog nito guys, araw-araw yun siya naghuhulog. Tapos ang aga-aga pa, naghuhulog na siya. 100 yung hulog niya kasi medyo malaki-laki yung items niya na nakuha niya. May parcel nga pala ako dito, dalawa guys. Kahapon pa ito dumating. Itong isa binuksan na namin. Ito, correction tape tong binuksan na namin. Bali dalawang ganito binili ko. Kasi mabenta kasi sa akin to guys. Oh. Mabenta sa akin tong correction tape. Ayan, dalawang ganito na binili ko. Bali, nakuha ko lang to siya ng mura guys kasi naka-discount kami. Kaya nabili ko lang to siya ng mura. Ayan. Tapos itong isa naman guys, face mask ito. Bubuksan ko pa lang. Ayan guys, nabuksan ko na. Bali, puro puti lang tong binili ko guys kasi puro puti kasi lagi hanap ng mga customer ko. Ayan. Nagtitinda pa rin ako nitong face mask guys kasi meron kasi dito sa amin na bilas ko, nagtatrabaho siya sa center kaya lagi siya nabili nito. Tapos may nabili naman minsan pa isa-isa. Kaya hanggang ngayon nabili pa rin ako nito. Nagbebenta pa rin ako. Bali 10 ganito ang binili ko. Ayan.
Kahit paano guys, may nabili pa rin naman ito sa akin. Kahit tapos na yung ano, kahit tapos na yung tawag nito. Yung, ano bang tawag nun? Ah, basta nakalimutan ko guys. Tapos na yung ano. Wala na masyadong nagamit nito guys. Pero minsan may nabili pa rin sa akin ito pa isa-isa. At saka yung ano, yung bilas ko, nabili siya ng isang balot. Kasi sa center siya nagtatrabaho. Ayan guys, kaya puro puti ang binili ko guys kasi mayroon pa naman akong itim doon. Tapos mayroon din akong kulay pink, tapos green. Kaya puro puti lang tong binili namin. Ayan. Ayan guys, mamaya uli guys. Ayan guys, andito ako ngayon sa kalsada. Pupunta ako ng grocery at bibili ako ng tatlong kahang sigarilyo kasi wala na akong sigarilyo. Kanina pa may mga naghahanap. Ano na, alas 9 na ata ngayon guys at matirik na yung araw, wala akong payong. Nawala kasi yung payong ko. Dito ako pupunta sa may grocery doon. Doon kasi ako nabili sa kabila na yon doon. Doon ako nabili ng mga paninda ko ngayon. Dito ako sa kabila pupunta. Dito ako papasok sa village mga kasari. Kasi may isang mini mart pa kasi dito. Minsan dito ako namimili ng paninda ko. Pero madalas ako dun sa ibaba, sa may kabila ako nabili. Pag nalalayuan ako dito ako napunta mga kasari. Pabiling Marlborong red, puti at saka camel. Magkano isang kahan nito? Red, red din ito. Magkano lahat? Ay mga kasari, nakabili na ako. Pauwi na ako. Village itong pinasukan ko. Ayan. Village. Pauwi na ako mga kasari. May napagbentahan na kasi akong 500 mga kasari. Sabi ko, pupunta sana ako ng bayan kung makaka 1,000 ako hanggang mamayang hapon. Ang problema naman mga kasari, wala na akong sigarilyo. Sabi ko, ibili ko na lang muna ng sigarilyo kasi sayang kasi maya maya may nabili sa akin eh. Wala akong sigarilyo. Sayang yung ano, benta. Tingnan mo naman yung napamili ko mga kasari oh. Tatlong kaha pa lamang, 400 mahigit na. Eh, paano makakapunta ng bayan nito? Buti kung makaka-1,000 pa ako nito hanggang mamayang hapon. Sa bagay, baka maubos to mamaya tong binili ko kasi may birthdayhan doon sa kapitbahay namin. Marami siyang bisita mamaya. Sana maubos to mga kasari para ano, makapunta ako ng bayan mamaya. Kasi pag naka-1,000 ako, pupunta ako ng bayan. Ang taas na ng init mga kasari. Ang sakit na sa ano, ang sakit na sa balat.
Ayan guys, nagputol ako ng kurtina guys. So, kasi sobrang dumi na kasi nito guys ang dulo. Oh. Magpapalit kasi ako ng kurtina guys. Kaya madumi ang dulo nito guys kasi pangpinto kasi namin to guys. Laging nadudumihan siya. Kaya hindi ko na siya nilabhan ng todo kasi sabi ko gugupitin ko siya at tatahiin ko. Ayan. Ayan guys, oh, yung aking sewing machine guys, napapakinabangan ko na guys. Oh. Ngayon guys, tatahiin ko tong dulo. Ayan. Magpapalit kasi ako ng kurtina ngayon. Ayan guys, tapos ko nang tahiin yung pinutol ko yung kurtina, dulo ng kurtina. Ayan, ikakabit ko na dito sa pinto guys. Oh. Magpapalit ako ng kurtina ngayon guys kasi sobrang dumi na ng kurtina namin. Siguro ilang buwan na yan. Ilang buwan kasi ako bago magpalit ng kurtina. Kaya ayan guys, magpapalit muna akong kurtina.